Guys, good morning guys. Update tayo sa tanim natin na kalabasa. Guys, nagbulaklak na naman guys, oh. Siyempre, kukunin natin yan. Marami-rami din guys, oh. Pang-ulam din to. Manguha tayo ulit ng dito pa lang sa talbos ng sa bulaklak pala ng kalabasa. May ulam ka na eh. Araw-araw to guys. Araw-araw siya na bumubuka yung bulaklak, oh. Siyempre, kukunin natin, oh. Ulam to eh. Sabi nung isang followers natin, pwede daw to sa torta. Kaya susubukan natin sa torta. Ito guys, oh. Ayun, oh. Diba? Nasa lupa na lang. Siyempre, hindi natin palalagpasin yan. Kukunin natin yan. Susubukan natin yung torta ng ating sinabi ng ating followers. Pero dahan-dahan lang. Oh, di ba? Imagine mo guys, ah. Ito araw-araw to. Maniwala kayo sa akin. Araw-araw kang kumukuha ng ganito. Di, ah, kapag may tanim ka, meron ka ng pang-ulam. Tsaka wag ka. Napakasustansya nito. Ito pa guys, oh. <laughs> Oh. Ang dami na nito pero meron pa dito, oh. Diba? Imagine mo, sa dami nahuhulog ko na. Ito pa. Oh, okay. Kala ko naputol ko yung guys, oh. Meron pa ba? Ito pa, oh. Sa dami. Dito ako muna talaga eh. Yan. Hindi ko na mahawakan eh. Ito pa ta. Ito pa, ito pa. Yan. Oh guys, oh. Ang ganda ng sikat ni Haring Araw. Meron pa ba? Oh, meron pa dito. Oh, meron pa isa. Guys, oh. Nakikita mo ba yan guys? Yan, oh. Lagi itong ganyan kasi napaka-sweet niyan eh. Oh, kaya dinadapuan siya ng mga bubuyog, kung ano-anong insekto. Pero tayo, uulamin <laughs> natin yan. Di ba? Tingnan natin kung meron pa. Okay, so wala na. So check naman natin guys kung ilan na yung namunga. Uy, ito. Isa. Oh, di ba? Isa.
Dalawa. Tatlo. Apat. Apat. Ito pa. Apat. Lima. Ito guys, oh. Anim. Pito. Wow guys, oh. Nakapatong na sa lupa yan. Ginawan ko na lang ng paraan. Anim, pito, walo. Walo na tayo. Walo. Ito pala guys, oh. Oh, siyam. Ang laki niya, no? Siyam. Meron pa ba? Ayun, meron pa palang bulaklak dito. Siyempre, hindi natin ito sasayangin. Kunin natin yan. Oh, yeah. Ah. Oh, diba? Guys, oh, fresh na fresh, oh. Oh, sarap na ito. Oh. So, ito na yung nakuha natin lahat. Imagine mo guys, ah. Everyday to. Everyday ka na may ulam na ito. Ikaw na magsasawa ngayon sa bulaklak ng kalabasa. O yan guys, oh. Meron na naman tayong pang-ulam.